Mister Abelardo Albero, isang I N C.
Ang akin pong itatanong ay tungkol po ron sa ang dating daan. Ito po bang daan ito na sinasa, binabanggit po sa inyong Grand Bible uh, Exposition ay alin po ba yung sinasabi sa Biblia daan? Dahil po sa Biblia dalawang tinutukong daan, isang makipot at isa pong malawak na daan.
Ah, eto po ang sagot ko. Iglesia kayo ni Kristo, no? Yung daang dinadaanan nyo, mas maluwang kaysa sa dinadaanan namin. Alam nyo kung bakit? Dito sa aming daan, bawal ho uminom ng alak. Sa amin ho, bawal manigarilyo. Sa inyo, libre eh. Si kapatid na Abner, lasenggo pa nga yan eh. Ha? Sa Iglesia ni Cristo, maraming hindi bawal eh. Ano ibig kong sabihin? Ang ibig ko pong sabihin, mas maluwang ang daan ninyo kaysa sa amin. Ang sabi ni Kristo, seven trese ng Mateo, basa.
Kayo'y magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa pagkapahamak, at marami ang dooy nagsisipasok.
Hmm.
Sapagkat makipot ang pintuan at makitid ang daang patungo sa buhay, at kakaunti ang nangakakaso.